Ayan oh. Andito yung mga kasama natin oh.
Ang daming vlogger ah.
Ayan, sa mga kasama natin oh. Ang ganda dito sa banda na ito. Nandito yung ayan oh, bagong sikat yung bagong putok yung sikat ng araw. Yan, dito yan sa cornich ng ano, ajman no. Andun yung mga kasama natin. Nandito yung ating bisikleta. Akin yung pinakamahina dyan, pinakamaliit yung G T na pula. Ayun. Yan, yun yung akin. Naandyan naman yung mga kasama natin. Bali, sampu kami ngayon na nag-ride ngayon. Isang naka-hybrid at uh, karamihan naka-mountain bike. So, ayan, ayos. Magandang ano, magandang exercise ito mga idol. Ayan, safe ride sa lahat.